Galing na kami sa labas ni June. Galing kami sa charity at marami kaming mga unwanted items na ibinigay din dun sa cancer research. At tuwang-tuwa rin yung babae kasi marami-rami rin yung aming naibigay. Hindi na namin kaya yung pabalikbayan box, unfortunately, kaya binigay na lang namin sa ibang mga tao na nangangailangan dito. At the same time, we're preparing for our early Happy New Year ba celebration? At si Miguel babalik na bukas sa kanyang tirahan. Kaya we'll make the most out of it today. Maaga-maaga kaming nag-prepare at meron din tayong sweet ham na lulutuin at saka spam spaghetti. Ready-ready na itong ating hamon para sa New Year.
Yan, mukha siyang masarap ah.
Isang litro ba naman ng Coke ang nilagay ko dito para talagang sobrang tamis?
Yan talagang sweet ham. <laughs>
Ready mo na ang metformin mo at saka insulin mo kung kakain ka nito.
Yan, lagyan natin iba't ibang klaseng herbs.
Eto, cinnamon stick. Up, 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 up. Hindi ko kaya.
Ano ba yan? Di mo maputol. <laughs> Lagyan mo na iba-ibang herb.
<laughs>
Parang ano ah. Parang ano nung lasa na nito?
Lahat ng nakita ko sa cupboard natin na spices, nilagay ko.
Pati ata yung mga sanga na sa likod ng bahay natin, nilagay mo na.
<laughs> Basta kung ano nakita ko yan, lagay lang ako ng lagay.
Sana masarap to.
Palaging dapat pag nagluluto, feeling confident maski hindi marunong.
Baka chocolate na naman to, Sheila.
<laughs> Basta, malalaman mo yan in a short while at pati yung mga subscriber.
Yan, pineapple juice.
Laking katatawanan na naman ang maaabot ko dito sa mga subscriber natin.
Di ata to sweet ham eh. Baka tosino to.
<laughs> Siyempre, nilagyan pa natin ang pinyapon.
Yan. Wow. Ano naman yan?
Basta, nung nakita ko yan, nilagay ko na rin.
Ah, yung muscovado na sugar, no?
Muscovado na asukal, nilagyan ko ng pinya.
Yan.
Ayun.
Yan, siksikan natin sa loob para pumasok ang sarap.
Ito, pinagtutusok ko. Yan.
Ganyan ba talaga yan?
Ewan ko, kanya-kanyang style na pagluluto yan. Ito na yung naisipan kong gawin.
Yan. At paano to? Mga isang oras natin lulutuin, o 2 oras, no?
Oo, sige lang ah.
Yan, tsaka honey. Lagyan natin honey.
Lagyan din na natin ng honey para talagang mas matamis pa.
Yan, lagyan mo na sa oven. Yan, swak. Ito, ready na tayo. Ayun na siya, oh. Mukha na siyang malaking chocolate.
<laughs>
<laughs> Sarap!
Sunog na naman! June, baka sabihin ng mga subscribers natin, eh puro chocolate na lang tong ginagawa ko sa mga baboy.
Mukhang hindi na to chocolate, Sheila, ah. Tingnan natin.
Tutong na naman!
Tutong dahil yung sugar, no?
Oh, yung muscovado na asukal.
Yan. Lutong-luto, oh.
Sarap niyan.
Yan.
Oh.
Hindi na, kain na.
Sarap! Kasama ng tinapay!
Kain na. Oh, tumatalsik yung taba. <laughs>
Nipis sa mga honey, huwag mga makakapal dahil hindi naman yan lechon.
Ano ba? Hindi ito eh, oh. Tingnan mo. Mangan tayo.
Teka na. Let's eat.
Wala nang jeta-jeta.
Manipis na to. Yan. Chocolate pa rin. <laughs> Chocolate.
Hindi, no? Sobra ka.
Let's eat. Come on.
So, next time, ikaw naman magluto, ha?
Oo naman. Sige na.
Let's ciao!
Yan.
June, samahan mo na akong gumawa nito.
Magawa ka na ng ano mo ah. Ano bang lalagay mo dyan?
Hamon ko na sandwich.
Oh, lagay mo na yung hamon. Lagyan na natin hamon. Teka.
Sige, kakamay ko na lang itong lettuce.
Sige lang, kamay mo lang. <laughs>
At meron niyang ano eh.
Ano, cheese. Ito, shrimp.
What do you call this?
Nilalagyan mo ng shrimp.
Hindi, ito. Lechugas.
Ano yan, pimiento?
Tsaka keso, Daddy.
Pickles.
Lagyan mo akong keso.
May keso. Kuha daw tayo keso dito. Yan.
Yan.
Yan. Ano ba itong kesong to? Parang papel.
Ano to?
<laughs>
Keso de bola ito.
Yan.
Huwag ka.
At hamon. Lagyan natin ng hamon.
O sige, lagyan mo ako ng hamon.
Teka. Lagyan natin ng isang malaking hamon. Isang buo lalagay ko. Yan.
I-dip mo naman ng konti sa ano, sa sauce niya.
Malalim eh, oh. Ayan, oh.
Hindi ko ma-enjoy yan pag wala.
Malalim. Malalim nga. Yan, oh. Hindi ko makuha.
Gawa ng paraan.
Yan.
Ala!
O, sige. Gusto mo ng ganito, di ba?
Dali, lilapit ko yung...
O, lapit natin yung plato.
Huwag naman ganyan.
Yan. Yan. O, see? Mukha lang malaki.
Ang laki naman, sobra.
Mukha lang siyang malaki, pero actually, tama lang yan, Sheila.
Ang laki. Hindi ko kaya yan.
Kaya mo yan.
Hindi naman ako lalaki.
Sige. Lakat mo na muna.
Hindi ko kaya yan.
At try mo na yan.
Sarap nito.
O, lagay mo na sa plato ko yan.
Ba't sa plato mo, sa plato ko lalagay?
Yan.
<laughs> Bakit kung may...
Ay, puro kamay yung nakikita ko. Yan. O, yan mo na. I-fold mo na siya.
Yan. Kasarap nito.
Kala ko chocolate eh.
Nakakagutom.
O, yan siya eh.
Hindi, masarap yan. Kala mo lang lahat ng niluluto ko tsokolate, pero masarap lahat yan.
Chocolate. <laughs> Yan na.
Alam mo yan.
Tignan natin.
Hmm?
Sheila.
Hmm? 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 Ha?
Pasado.
Hmm?
Pasado ng ham mo ah.
Hmm?
Ano ba to? Para siyang pork chop.
Tosino na.
<laughs> Pork chop yata ito, Sheila.
<laughs> Patosino na dyan yung ham natin, ha?
Tignan natin.
Ba't hindi mo nilagay lahat ng mga... Oh, ba't parang ano na to, kalbo na to.
Ilalagay ko lahat, no? Ano ba nilalagay ko doon?
Ayan o, yung coleslaw nandiyan sa gilid ko.
Hindi na. Pufold ko na lang itong ganito. Yan. Ang tawag dito, man sandwich. <laughs> Masarap.
Anong lasa, June?
Lasang ham. <laughs>
<laughs> Sa akin laking tosino.
Masarap siya. No.
Dami na kain ni Ethan tsaka ni Miguel. Solve na solve ah.
Masarap din. Kailangan makapal yung taba, no? Mas masarap yung makapal yung taba.
Para may kaunting ano, no?
Lagyan natin ng taba. Meron to eh.
Ito, para pag kinain mo to, wala nang balikan. <laughs> One way ka na lang talaga.
<laughs> Sira, ano ka ba? Ah, sarap ng kain mo dyan, ah. Sarap ng kagat mo, oh. Mm. Alright, paminsan-minsan naman, uminom tayo nitong wine.
Oo nga, minsan-minsan hindi ko mabuksan eh. <laughs> Paano to buksan?
<laughs> Sa sobrang minsan, hindi na rin June alam pa paano magbukas ng wine.
No, seriously, paano to buksan? May help nga, ano?
Basta, mekos-mekos mo lang yung taas niyan.
Ayaw eh.
<laughs>
Liit kasi nito eh. Akala ko, bakit lumiit? Nabasa ba to? <laughs> Nabasa yung wine.
At saka ito yung si June, kinukulit ako, bumili daw ako ng cake para sa kanya.
<laughs> Ayan.
Ito, bumili tayo ng roulade. Buti na lang meron pa sa Tesco, otherwise si June magwawala.
Tignan mo, hindi siya cork. <laughs> Ano lang siya.
<laughs>
Teka, ito na, yun. Ah. Kala nyo cork, no? Cake lang yan, plastic lang to. Ayan, sarap pa.
Good for the two.
Asti.
Oh, sorry. Good for the two of us, maybe.
Asti to.
And Miguel, do you want a little bit? Ah, Miguel, do you want a little bit?
Malalaglag.
Ah, hindi na sumasagot yung anak ko.
Busy siya eh.
Busy siyang binibidyohan kami.
Hindi natin ito.
Hala, June, nagkagulo, gutay-gutay na ito.
Ayun talaga.
Sorry. Hindi pa tayo umiinom eh.
Lasing na.
Lasing na.
<laughs> Hindi mo ito nakakalasing.
Dessert wine naman ito, June.
Ang sarap, tamis. Ito para sa'yo.
Thanks.
At na-try natin cake at batiin na natin sila.
June! Merry Christmas, guy!
Anong Merry Christmas?
Ay, so pala, Happy New Year!
Happy New Year!
<laughs> Happy New Year!
Happy New Year!
Kasi hindi naman tayo nakapag-celebrate na maayos.
Yan, thank you sa mga nanonood at mga nagsasubscribe.
Maraming salamat! Cheers to you guys! Ang dami mo naman maglagay, June!
Ayan, yan talaga. <laughs> Ayun na lang at maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli.
Bye! Merry Christmas!
Bye. Hindi ka na makalunok.
And Happy New Year!
Yan. Happy New Year!